Meron nga tayong iba't ibang pamamaraan para sa pag-aalaga ng ating mga inakay. Mga breeder at ng panlaban. Ayon sa aking mga napapanood, lahat naman pwede basta't makakabuti sa kanilang mga kalusugan. Sa tingin ko naman, masigla naman ang aking mga alagang inakay. Wala silang sipon, walang kahit anong karamdaman. Maganda naman ang resulta ng oregano ah. Oh, sabi nila pag may puti ang ipot, maganda ang kondisyon. Di ay oh.
Di totoo yan.
Di ano sila oh, ang lilikas oh. Di si Bagwis oh, nang bababae oh. Epekto ng oregano oh. Tuwing Lunes nga pala mga kanetoy, binibigyan ko sila ng ganito tuwing umaga dahil nabasa ko may electrolyte naman ito mga kanetoy.
Hindi matatawaran ng saya kapag nakapagpauwi.
At ngayong araw nga mga mga kanetoy, oh, tubig ng bigas naman. Yan, tubig ng bigas naman. Tubig ng bigas, tubig ng bigas. Para kung meron silang mayamang sustansyang makukuha din, ay makukuha nila yung mga mineral na sinasabi.
Bola lang yan.
Yan.
Lungkot pati mga ko rin nakita ang
Hmm, yan sila oh. Hmm, relax na relax lang sila oh.
Pwede nga.
At ito nga mga kanetoy ang magandang resulta sa aking mga breeder mga kanetoy, yung sinasabi nilang apple body. Ayan mga kanetoy, parang pitcho, halos talaga busog na busog. Talaga namang dasik na dasik.
Idolo ko pagdating sa pag-iibon, kaya sa mga katulad nating mga baguhan, huwag susuko sa pag-aalaga at makakamit din ang
At ito naman nga si Pirena mga kanetoy, na sadyang talagang galit na galit pa rin sa akin dahil sa bigla akong binitawan ng kanyang asawa na si si Bulaga. At dumako nga tayo dito sa aking mga ibang breeder mga kanetoy. Ito nga sila mga kanetoy. Itong si Agatha ay papisa na ngayong araw aking inaabangan mga kanetoy. Ito na nga sila mga kanetoy. Oh. Talaga naman sila relax na relax lang sa kanilang mga kulungan at pagkatapos ng kanilang pagkapisa ng kanilang mga inakay, akin silang paghiwa-hiwalayin. At nang ikondisyon ulit para sa susunod na pag-breed ko sa kanila ay sila ay nasa magandang kalusugan. At dumako muli nga tayo sa aking mga inakay, hayaan ipakilala ko sa inyo sila isa-isa. At ito nga si Bagwis. At ito naman nga si Danaya.
Kapag tumatagal sila,
Ito talaga naman medyo may pagkamahiyain ito si Danaya. Dumako naman nga tayo kay Agilus. Ito nga pala si Agilus. Ang kwentong buhay nga pala nito si Agilus ay ako na ang nagsubo nito. Siguro mga sampung araw ako na ang nagsubo sa kanya hanggang siya'y lumaki ng ganyan. At nung makita ko siyang tumutuka na, ay akin siyang pinabayaan. So bueno, hanggang dito na nga lang itong aking ginawang video. Pakilike, pakishare, pakipollow itong aking Facebook page, Mandirigmang Netoy Loft ng Mauban Quezon. At shoutout ko nga lang pala itong aking idol na si Vincent Hermoso Wababilub. Thank you for watching, idol. Sana nasa mabuti kang kalagayan lagi kung saan ka man naroon. Lagi kang mag-iingat. Maraming maraming salamat sa inyo. Mandirigmang Netoy.